Sa Ang Probinsyano. So, pumasok yung character ko um, after Jowa Ball Habang Kadena. Ano ba siya? Ano ginawa ko nun? Oo. Mga December, Fe- uh, January-ish, no? Tapos, nandun na si Empoy sa Ang Probinsyano. So, ang ginawa no ni Kuya Coco, ni Direk Coco, um, he wanted sort of like a, um, parang love team kami supposedly. Nagkaroon na kami ng episode nun na medyo na, manliligaw-ligaw siya sa akin. Ini-start na. Tapos pumasok rin si Gerald. Si Gerald doon yung parang pa-bad boy, pero may nairi shoot na kami. Actually, hindi lang siya lumabas pa. Na may gusto rin siya sa akin. So may love triangle, triangle supposedly. So hindi siya natuloy. Sobrang excited kami ni Empoy and ni Je about it. Pero ayun. So ngayon natuloy na. Yay!
Congratulations po.
Thank
Pero during during the time ng filming po, syempre may mga intimate scenes.
Oh.
Lalo na sa kagwapuhan ni Empoy eh. K- Hindi po po kayo parang konting nahuhulog sa mga tingin niya?
Mm. Nahulog po ako sa kama.
Ay, nahulog sa Kamusta po yung likod niyo po?
Oo, actually, meron kaming na-take.
Okay naman po ba?
Kinadyot ko siya.
Ay!
Ano? Hindi, kailangan i-share natin, mga friends natin from the press.
Kabo?
Wag ako. Sabi ko sa'yo, wala akong tinatago. Pag kunwari po kasing ganito po yan, no? Pag kunwari po kasing um, ah, inaantok na sila, since uh, gago po ako as a friend, so, gago po akong ganyan. Pag kunwari, ano, tapos tawang-tawa na lang si Direk. May may yung mga good vibes namin. Pero kung ano man po yung mga mga pa-fall na ganyan. Actually, every time po ako po yung nagtitaping, nagsushooting. Siyempre, miss ko jowa ko. Pag uwi ko, akala ko na-miss niya ako. Pagdating na pagdating ko sa bahay, ang sabi niya, "Uy, kumusta si Empoy?" <laughs> Si Empoy yung na-miss niya, parang tanga. <laughs> So, ayun. May mga eksena po kami dyan, may mga nagpakita po kalahati ng utong si, ano, si Empoy. Tinanggal na eh ni Direk para maging P G. And edit out. Opo.
Okay. Last question po. If given the chance for you to be an official love team, would you parang go dun sa concept na yon?
Oo naman. Kung okay din kay Kimpoy Feliciano na gagamitin namin yung pangalan niya.
Ay!
<laughs> Oh, pero okay ako, ikaw. Kimpoy siya.
Oo naman.
Oo. Okay naman. Oo naman.
Thank you po.
Thank you. Thank you.